Dito tayo sa multo!
Sige nga, punta ka nga doon. Sige nga, kung matapang ka.
Tao po!
Sige nga. Sige nga, kung matapang ka. Uy, ang tapang, ang dilim. Oh, ano nakita mo dyan?
Wala. Wala naman ano, ba't pupunta daw tayo sa, sa likod ng, ah, sa uh, second floor, sabi ko sir. Hindi ako natatakot kahit dito mo ako patulugin.
Oh, wala naman.
Uh,
Oh.
ganda na.
Ito yung bagong ano ni ate ngayon.
Hide out.
Bagong hideout niya. Nasa second floor pa rin siya.
Ng Robinson sa
Nakikita niya ang... Ano nakikita mo, te?
mag, may multo dito. <laughs>
<laughs> Gabi na? Gumagala pa ang lola niyo.
Siyempre, pinagala dito, picturean mo ko dito. Tapos na, ay, nakaupo ko, nalaglag ako.
Hmm. Hmm. O, mag-hi ka naman, te. Halika na. May multo.
Bye-bye, may multo ang mukha.
<laughs> Huwag kang multo. Tara na.
Nahilo ko.
Humawak ka. Baka ikay mahulog dyan.
Bababa na tayo, dali.
O, ilawan kita.
Ako may ilaw din eh. Maliwanag na sa baba. Tapat na tayo ng Robinson.
Kailangan matibay ang tuhod mo dito pagbaba.
Oo nga. Elevator. Papagawaan natin. Ito may tubig.
Ah, tumutulo yan. Mga basura yan.
Tara, tara.